Isang residente ng Iriga, Camarines Sur ang nag-message sa amin para ipahuli yung ahas na nagbalat sa kanilang bakuran. Ayon sa kanila, nakita na nila yung ahas na to paulit-ulit daw dun sa kanilang lugar. Kaya agad naman naming pinuntahan dun sa area. Ayan, nagpa-assist tayo dun sa may-ari ng bahay para maituro nila. So, an- kinip pa nila yung balat ng ahas. Ayan oh. Bagong-bago yung shed ng snake. So, yung shed na to is possible at positive na sa Philippine Cobra. Ayan. Yung mga shed. Ang daming shed dun sa bahay nila. So, ayan, chinek muna namin yung palibot kasi dito nila madalas daw nakikita yung ahas. So, kaya dito kami nag-search muna. Sinira din namin yung mga flooring kasi may mga balat din ng ahas pero matagal na. So, maaring lumayo. So, dito nga nakita na dun sa butas nung part ng alas sais na ng gabi, madilim na. Nakita na yung lungga ng ahas. So, andun nga yung isang cobra sa loob ng butas dun sa likod ng bahay nila sa may C R. So, pinahukay na natin to dun sa team, sa mga kasamahan natin, at agad namang nakuha yung ahas. So, napakabangis ng cobra na to. Ito, yan, nandudura siya ng kamandag. Ito ay isang Philippine Cobra, makamandag na ahas. Ayan. So, mapapansin din natin yung kinang ng kanyang balat. Ayan, halatang bagong bihis yung ahas na to. So, napaka-agresibo nung ahas. Nahihirapan kami kasi yung lugar tagilid. Tsaka nagdudura siya nung kamandag. Nagmumunti ka na nga akong maduraan. Ayun, nagdudura siya ng kamandag. So, ayan, ginamitan na natin ng hook para mahuli yung cobra. Ayan, naglibot pa yung mga kasama natin pero walang nakita dun sa labas. Puros mga balat lang ng ahas yung nakita. Sinira din namin yung mga pwedeng paglunggaan.
So update guys, ginabi na kami dito. Ayan, chinek na din namin yung loob ng kanilang bahay. So negative na. Pero may mga nakita pa kaming pinagbalatan ng cobra. Uploaded natin sa page.